Sir, amo na oh, tanawa. Hmm, dako kaayo mga kalugit. Sakit jud ni siya. Dandahan lang nato. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit, oh. Yung kuko ni Sir bumaon dito sa gilid, tingnan niyo, oh. So punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City. Sakit kayo? Relax lang, sir, ha. Ipadugay mo, abi, sir. Amo na, oh, tanawa. Hmm, dako kaayo mga kalugit. Sakit jud ni siya. Dandahan lang nato. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City. Para hindi magka, magkaganito inyong kuko mga kalugit, ipamintin nyo inyong kuko kasi yung kuko nyo, ang kuko kasi ni sir nakapapasok sa loob. Nagakapit jud siya ba? Hmm. Dako kaayo. Hmm, sir, oh. Dako kaayo siya. Eh, relax lang sir ha. Ayan. Ano ning sakit. Na nagdikit na jud siya. Ayaw hilaa sir. <laughs> I-relax lang sir ha, para hindi siya sakit kwaon kay para ang magic sarap ko tayo paligod tayo. So lagyan natin muna ng mga kalugit ang magic sarap nating pangpalambot para perfect.
Wa pa makuha. Wa pa sir makuha sir.
Ayan. Okay, okay na. Ayan. Wala na.
Murag katong lang ang sakit niya katong murag sa tusok na gani ang siya.
Mm.
Sus na sila. Tara sa
Pero wala sa nga sa ikan day. Ang puti day. Wala sa ikan.
Ha?
Wala na.
Ito Oh.
Kanang gamay oh. Siya kami.
Something eh.
Six months na po balik, sir. Dugay na kayo ka balik-balik, no.
Ay, shit.
Oh,
Kaya ang imong riban ni butang sa Brimo din.
Ay, bikog pa. Bikog na kunti.
Ha?
Bikog.
Nabino di mong T L?
Bikog.
So mga kalugit, tapos na. Ayan. So gabiring ang T L ni sir. So tanawan nyo kuko ni sir mga kalugit, okay na. Perfect. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit.